Naputol yung una kong video. Nagawa ko na. So, ito na yung asukal na gawing caramel. Asukal. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Yung unang video ko naputol. Na-stop. Nakagawa na ako. So, ito na lang yung ano. Nakagawa na ako dalawang cream na ganito. Dalawa po siya. Tapos, halip, nido. Isang ganito siya. Tapos, isang cream. Isang itlog. At saka vanilla. Yung una kong video, hindi nyo nakita yung ano, di ata. Ito na yung caramel. Ayan na yun. Lagyan natin ito ng yung asukal na inano ko. Ito na yung caramel. Ayan. Grabe, init niya. Ito na yung game blender ko guys. Ito na siya. Sige, lalagay na natin. Alaputin muna natin to. Ito na. Halo-haloin natin siya para medyo yung lumapot lang siya. Hindi ko lang siya malapot.
Ayan na siya guys. Pwede na siyang hanguin at ilipat na doon sa isang lagayan naman na natin ilagay. Ayan. Okay na. Hirap yung ayan. I-ano na natin to. Ilagay na natin to. Ito na siya guys. Ililipat na natin to dito. Caramel. Yung tinatawag sa atin na lecheflan. Ayan na siya. Palamigin na natin, may mailagay natin sa ref. Ayan na siya guys. Guys, ito na yung cream. Ito yung ano, tawag na lecheflan. Ilagay ko na sa ref. Ayan. Oh, mainit. Yan na ang lecheflan.
Yung kinakain na, pizza.
No?
Dalawang slice, oo, wala pa yung tubig-tubig.
Wala.
Sila yan, medyo sila ang isang gano'n ng Pepsi. Tapos pa sila nagtunga, tapos sa amo ko, pineapple juice na gano'n.
Oo.
Hindi mo lang talaga ako binigyan ng,
Saan kayo nag-ano?
doon sa may gravity, sa bagong ano. Tama din sila magasto.
Ayan, ayaw nila gumastos.
Sinabi ko talaga na, wow, bongga.
Ayan!
Sabi ko talaga wala ng sabi. Hindi na tatay umalis, bumili.
Ayan guys. Ang lecheflan ni Ruthay Vlog. <laughs> Yummy, yummy na yummy.
Kain tayo.
Hanggang dito na lang guys.
Ito pagkaan ito kanin din.
Biryani. Masalamat. Bye-bye. Enjoy watching mga lalabs.